So, so what's up, what's up guys? So dito naman ako ngayon sa may uh, Port Chalmers sa Dunedin. Siyempre dito pa rin sa New Zealand. At kung mapapansin nyo nga guys, um, yung mga puno dito, ayan, ito ay puno ng apple. Ayan, mansanas guys, oh. Ayan oh, libreng libre. Diba? <clears throat> So makikita nyo guys, oh. Ayan oh, libreng libre pitasin yan. <laughs> Di tulad sa Pilipinas, so bibilin nyo pa, di ba? At syempre, napakamahal, sobrang mahal ng presyo ng apple sa atin. Pero dito sa Dunedin, sa New Zealand, yan guys, oh, yung mga puno ng apple. So right now siguro medyo hindi pa ngayon tagbunga, kaya medyo kakunti pa yung mga bunga ng apple. Pero as you can see guys, ayan oh. So marami-rami na rin kahit papano. So pwede natin pitasin. Ayan. Ayan oh, di ba? Oh, legit. Legit na apple yan guys, oh. Oh, mapapansin nyo. Oh, apple yan, di ba? Tingnan natin. Hmm. Fresh na fresh. Hmm. At syempre guys, tingnan nyo. Sobrang lamig talaga dito. Ayan oh. Ang jacket ko kapal-kapal. Alright. So guys, nandito ako ngayon sa simbahan nila dito. And ayon nga sa napagtanungan ko is one hundred forty years na daw tong simbahan na to. Pero kung makikita nyo guys, yung struktura niya, oh, napangalagaan talaga. Ayan, oh. Oh. Grabe. Maayos na maayos.
So kung mapapansin nyo guys, yan, ganyan yung mga istruktura ng mga bahay nila dito. Ayan. So kung iisipin mo guys, para ka talagang nasa Baguio kung nakarating ka pa sa Baguio. And matataas yung mga bahay nila. Ayan o. Kaya siguro malamig din dito. Ayan, may mataas pang bundok dun, oh. Yun. Grabe. So sa pag-ikot ko nga guys, ayan, may nakita akong um, Filipino restaurant at kung mapapansin nyo, talagang proud to be Filipino yung may-ari ng restaurant na to, na talagang makikita mo yung ating bandila. Ayan, at I'm sure siguro masarap ang pagkain dyan. Uy, si Optimus Prime!
Ayan guys, sobrang lamig talaga dito sa New Zealand. Uy! Kabayan! <laughs>
Brian, anong trabaho mo dito ka ba?
Kabayan, ano trabaho niyo dito, kabayan?
Ano, barker.
Barker? Ay, yung mga binabantayan niyo ang sasakyan na yan. Yan. Ayan.
Hmm.
Grabe, magkano kinikita ng barker dito, kabayan?
fifty dollars.
fifty dollars? Grabe, oh.
Per ano, per hour. Per hour.
Per hour. Tapos, may libreng ice cream pa.
Mm. Mm.
Yun lang trabaho niyo dito?
Yun lang. Nagbubook din ako ng ano, ng ano ba gusto mo? Kahit ano.
Na, oh?
<laughs>
Ang bihira. Mukhang, mukhang big time na big time ka rito, kabayan. Yan ba yung kotse mo, kabayan?
May mga resort dito, gusto mo ano?
Kotse niyo, kotse mo ba yan?
Mm.
Ano, ano?
Ayun yung sa akin, no, pang Mister Bean.
<laughs> Ayan, ayan.
Parehas Mini Cooper.
Oh, Mini Cooper, grabe.
Oo nga, no. Mini Cooper na.
Kabayan. Sana makarap makapunta rin kami dito, makapagtrabaho din kami dito na.
Oo, sabihin mo na. Pwede mo, pwede mo mag-T N T, maging kabayan.
Sige, kabayan, maraming maraming salamat ha. T N T ba kayo? T N T?
Hmm.
<laughs> Hindi ko na lang pagsasabi ha.
Hmm. Pwede ka naman mag-job ship.
Okay. Ah, ganun ba? Sige, kabayan, salamat ha. <laughs> Hindi ko gagayahin yung mga yan. <laughs> Ayan guys, oh, kahit sobrang lamig dito sa New Zealand, kain pa rin kami ng ice cream. Oh, hindi basta-basta yan, Magnum yan. Oh. <laughs> Tara, tikman natin kung ano ba lasa ng Magnum dito. Alright.
Hmm. Bait.
Mm.
Feeling ko siya.
Taas ng trip namin dito.
Owner niya may-ari. Ito may-ari nito. Hmm.
Malamig na ice cream pa.
Martin Quick.
Lakas ng, pre, lakas ng trip nyo ah. <laughs> Malamig na ice cream pa. <laughs>
Lalo sa city kanina.
Oh.
Ang lamig. Umuulan. Wala kanina.
Ang sarap ah. Legit, legit.
Akala ko ganito bibili mo. Masarap. Masarap to Magnum. Meron sa atin yan.
Wala mo na. Tinikman ko kung anong kakay ang pagkakaiba eh.
Ito maganda Kapiti. Dapat to ano, binili yung Magnum yung flavor dito sa New Zealand.
Ano, Kapiti. Ay, New Zealand.
Kapiti.
Original.
Ah. Ito, Magnum forty-five eh.
Alam mo kung bakit Kapiti ito? Kapiti, oh.
Bakit?
Kasi kailangan mong, ano, hawakan mo, Kapiti.
Ah! Hindi. Kasi kape yan. <laughs>
<laughs> Kape ano yun, te?
May kasama yun siya.
Hindi, nakita, nakita kasi natin, nakita, hindi, nakita kasi natin si ano kanina.
<laughs> Alright.
Si ano, si ate.
So ayan guys, at dahil nga limitado lang yung oras natin sa pag-iikot, um, kailangan na natin um, bumalik sa barko. Ayan, um, kailangan nga guys, uh, one hour bago umalis ang barko, kailangan makabalik ka na, makasakay ka na. So talagang kailangan guys, disiplinado ka pagbababa ng barko. Alam mo yung oras uh, ng pagbalik mo. At dahil pag naiwan ka ng barko, um, back to Philippines ka na agad. <laughs> So kaya dapat guys, uh, maaga pa lang um, bumaba ka na para makapag-ikot-ikot ka ng mas matagal at mas mahaba at para ma-enjoy mo ang pagbaba mo. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Kita-kits ulit sa susunod.